What's up mga kaburaot? Masama pakiramdam ko. <coughs> Ang gagawin ko ay magkukuter tayo. Ang kuter ay parang banana traditional, pero ewan ko kasi hindi ko naman nakikita sa Katagalugan na gumagawa sila ng karamihan, puro sa amin lang yun guys. Ano siya, Alpine. Yung Alpine makikita nyo naman yun, yung Alpine na ano, tapos pwedeng Coke, pwede, ay hindi yata pwede yung Coke. Ang pwede pala Royal or Sprite. Pero kinalakihan ko kasi Royal eh. <clears throat> Tapos itlog na hindi pa naluluto. Tapos ibababad mo din doon yung gamot. Halimbawa Bioflu o Alaxan, kung anong bet mo. Okay. Tapos yun lang, pag halo-haloy mo yun, tapos iinumin mo. Papakita ko sa inyo paano gawin yan. Yan na siya. Binutasan ko na siya sa gilid-gilid para may tapon natin. Spranitang nabili ko, tsaka isang itlog, tsaka isang Bioflu. Yung Bioflu tatlo yan eh. Yan, isa na lang. Saktuan ko kayo kung paano maghalo niya na. Para matuto kayo. Una, kumuha ng baso. Siyempre, saan mo ilalagay pag walang baso? Tapos, ito yung soft drinks na nabili ko. Baka naman, ano to eh, Sprite, wala na Royal. Ito na yung binili ko. Let's go. Ibubuhos mo lahat. Pero sa akin, kalahati lang. Para malasang malasa ba. Tapos, itlog. Ano ba tawag nito? Kung nasang bansa ka man, itlog ang tawag dito sa Pilipinas. Yan. Baka kasi ang tawag sa inyo nito, egg, itlog siya dito sa Pilipinas. Ihalo nyo siya, mix, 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 mekos. Yan. Ganyan ako maghalo-halo. Tapos, isusunod ko yung gamot. Yan. Yun. Tapos, ito yung pinaka, ano niya, ingredients niya. Alpine. Ganitong Alpine po, hindi yung Alpine na ganito. Hindi po siya pwede. Not allowed. Hindi siya allowed mga kaburaot. Ang galing kasi nung misis kong bumili, kaya ako na ang bumili. Alpine. Ibuhos nyo lang. Tansyahin nyo kung ano yung kaya nyong ubusin. Ako naman kasi kaburaot, kaya ko itong ubusin kahit walang halo. Pinapapak ko lang to eh. Ay, iniinom-inom ko lang tong Alpine. So madami na siyang milk, no? Naman, hahaluin natin siya hanggang sa maano yung itlog.
Inom ka din ito? Yan, standby lang natin hanggang matunaw yung gamot. Ito guys, iniinom ko to mag-isa. Nakakaubos nga ako nito eh.
Yo.
The best quality. Sarap. Ang sarap. Cool. Yan yung gamot guys. Hindi pa kasi natutunaw yan. Natutunaw na siya. Yung Bioflu. Dilis. Sa totoo lang, na grabe. Mabisa. Pero miyakapiyapiya sa kanan ni Tama. Yung mga hindi sanay dito uminom ng ganun, masusuka ka talaga, pero masarap siya sa pakiramdam. Talagang nagkaka-energetic tayo, mga kaburaot. So hanggang dito na lang tong video na to. Tinuruan ko lang kayo ano yung kuter. Ang kuter ay parang gamot sa amin. Tapos kung nangihina ka, nahihilo ka, basta uminom ka lang na ito, lalakas ka kagad. So yun lang, mahirap siyang explain. So alam nyo na yan, kung Maranao ka, alam mo to. Kung Muslim ka, share mo na to. Let's go, bye-bye.